Magandang gabi po muli sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa second part ng ating doubleheader ngayong gabi dito po sa ating Facts First Podcast, February twenty-four, twenty twenty-five. Okay. Ano ba yung pag-uusapan natin para sa topic na ito? Napanood nyo ba yung uh, clip, video clip, kung saan tinanong po sa isang press conference itong si Willie Revillame ng isang reporter? I think uh, sa probinsya po itong kanyang sortie. Nangangampanya kasi si Willie Revillame, di ba? Sa pagkasenador. E natanong siya ng isang reporter, ang tanong sa kanya, uh, ano ba yung batas na binabalak niya na pag pumasa itong batas na ito, ah, maaalala rito si Willie Revillame. Di ba ganun yun eh? Kung sino kasi yung principal author ng isang batas, pinapangalan sa kanya yung batas na, yung batas na iyon. Okay? Napanood niyo ba yon? Yung clip na yon? Basahin ko sa inyo. Okay? Tinanong siya nung tanong na yon, nung sinabi ko sa inyo. Sabi niya, maganda tanong yan, ha? Uh, maiangat talaga ang buhay ng bawat Pilipino. Ang batas dapat batas para sa mahirap. Remember, ah, tinatanong siya, ano ba yung batas na isusulong ninyo kung kayo mabigyan ng pagkakataon para maging isang senador? Yung first part na ito, alam nyo, medyo ano siya, yung estilo na, nako, parang hindi ko alam yung sagot, ah. Medyo i-dribble ko muna, i-delay ko muna ng konti. Purihin yung tanong na yan. Magandang tanong yan. Alam na alam ni Alan Herman yung mga ganyang style eh. Diba? <laughs> Style yan eh. Yung tipong pag hindi nyo pa, hindi pa kayo ready na sagutin yung tanong, eh purihin nyo muna yung tanong. That's a good question. Okay. Anyway, suspecha ko lang naman ah. Pero ginagawa kasi yan eh. Sabi niya, ang batas dapat batas para sa mahirap. Tama. Okay. Eto medyo ano na, medyo nawawala na ng control si ano, si uh, Willie Revillame. Sabi niya, marami na tayong batas na ginawa. Totoo rin naman, sangkatutak na yung batas natin. Sabi niya, ang ganda ng tanong mo ha. Nakakapag-isip yung tanong na yan. Napapaisip daw siya rin sa tanong na yon. Ikaw, sa tingin, sa tingin mo, anong batas na dapat gawin ko? Binalik niya yung tanong doon sa nagtanong. Ano sa tingin mo yung batas na dapat uh, isulong ko?
Eh, sabi nung nagtatanong, <laughs> "Sir, hindi po ako tumatakbo sa pagkasenador. Kayo po yun." At tama rin, di ba? Imagine mo, ibalik sa'yo yung tanong mo. Eh, hindi naman ikaw yung kandidato. Siguro kung kandidato ka na, ikaw yung sumagot ng tanong mo o nung tanong na yon. Okay. Sabi niya, isa kang mamamayang Pilipino, ano sa tingin mo ang batas na dapat gawin ko para sa mga kababayan natin? Gusto kong makinig sa inyo. Tama yung tinatanong niyo sa akin para pagdating ko sa Senado, isa to sa mga tanong nung ako'y nagkakampanya. Don't you think that's a lot of B S? Of course. <laughs> That's a B S response. Imagine mo, tinatanong ka ng isang napaka-basic question na, ano ba yung susulong niyong batas kung sakaling maging senador kayo? Mabigyan kayo ng pagkakataon, mabigyan kayo ng mandato. Tapos ibabalik mo yung tanong sa nagtanong, ikaw, ano sa tingin mo yung batas na dapat isulong ko? Bigla naging consultative. Pero alam niyo yung tawag dyan? Winging it eh. Yung para bang natanong ka sa isang recitation, hindi ka handa. Dahil hindi ka naghanda, eh nagpalusot ka na lang. Ngayon, kung mabait yung profesor, eh baka matawa. Ang problema, hindi nakakatawa to eh. Tanungin ko kayo, hindi ba kayo naiinsulto rito sa ganitong sagot ni Willie Revillame? Honestly, ako nainsulto eh. Insulto tong ganitong mga sagot ng isang kandidato sa pagkasenador. At hindi siya ordinaryong kandidato ah. Isa itong kandidato na popular at malaki yung tsansa na makapasok yan sa Magic twelve. He has resources. Hindi siya yung tipong sobrang kulelat sa survey. Makapasok yan sa mga top twenty eh. So meron laban. Tapos ito yung sasagot sa'yo. Ikaw, ano sa tingin mo yung batas na dapat ipasa ko? Nakakabastos po, nakakainsulto, nakakagago. To be honest. At kung hindi pa kayo naiinsulto sa mga ganitong sagot, ewan ko na lang. Imagine yun, no? Again, ah, hindi po natin pinepersonal si Willie Revillame. Okay? He's good as he is good as uh, at what he does. Yung sa show business, bilang isang negosyante, game show host, musician, magaling na drummer yan. We respect all of that. Honestly, walang halong sarcasm. Pero kung papasok po siya sa larangan ng politika at gustong maging isang senador, eh dapat seryosohin niya ito.
I think he's incompetent. But that's just what I think. He can prove me and many of us wrong na hindi siya incompetent. Paano? Ano ba naman mag-review? Ano ba naman mag-aral? Ano ba naman maghanda? Tumatakbo sa posisyon ng senador. Hindi man lang pinag-isipan, ano kaya yung batas na isusulong ko? Ano kaya yung mga advokasya na yayakapin ko? Nakakagago eh. Isipin niyo yung senador natin, twenty-four lang. Every election cycle, pumipili tayo ng dose. Ang tumatakbo sa pagkasenador ngayon, sixty-five. Pipili tayo ng dose. Pag napunta ka ron sa dose, ibig sabihin, binigyan ka ng mandato ng mga Pilipino para gawin yung trabaho mo ng maayos bilang senador. Tapos ganyan yung isasagot natin. Ang masaklap dito, baka manalo pa yan eh, despite that, despite himself. Hindi ito yung unang pagkakataon na ganyan yung sagot niya. Di ba natanong na rin yan sa isang T V interview right after he declared his candidacy, and I think right after he filed the certificate of candidacy, natanong siya. Sabi niya eh, tatanungin niya yung plano ko, hindi pa nga ako senador. <laughs> I don't even know where to begin. I didn't even know where to begin at that time. Sabi ko parang <laughs> mind-blowing yung ganong, yung ganong mga sagot. Grabeng insulto. Oo. Ang isang problema, alam niyo kung ba, ano, ngayon siguro, karamihan sa atin na nag-uusap ngayon, eh, malinaw sa atin na mali yun. Pero siguro, alam niyo, yung blame nilalagay ko dun sa mga kandidateng katulad ni Willie Revillame. Alam niyo kung bakit? Kasi yung ganyang pagtakbo na hindi naghanda, tapos ganyan yung mga sagot. Hindi lang yan reflection ng incompetence eh. In a way, he is exploiting many of our voters. Siguro iniisip nila, eh, kaya ko namang manalo, gamitin ko lang yung puso ko eh. Sabihin ko lang sa kanila, eh, talagang ang puso ko nasa inyo. Okay na yun. Appeal to emotions lang. Okay na yun. Marami akong mabobola, marami akong makukumbinse, at mananalo ko. At hindi yan first time gagawin kung sakasakali. Diba? Mga katulad nila Robin Padilla, eh, paano naluklok yan dyan? Sa tingin niyo si Robin Padilla, he was the, the most competent candidate for senator. Nag-number one pa. Hmm. Naalala ko, meron isang political analyst dati, niyari pa ako kasi meron akong nabanggit yata na parang kataga sa D Z M M pa ako ng time na yon.
Na parang pinapahapyawan ko lang yung issue ng competence kay, kay Robin Padilla. Kinall out ako eh. O tingnan natin ngayon. Okay bang senador si Robin Padilla? Sulit ba yung boto? Sulit ba yung binabayad natin dyan bilang mga taxpayer? Hmm. At hindi lang si Willie Revillame yung ganito, no? Natingin natin eh, parang actually, hindi handa. Hindi competent. Oh, anong gagawin natin? Desisyon niyo yan kung anong gusto niyo, kung sino gusto niyo iboto. Ang sa akin lang, eh dapat mulat tayo sa mga ganyang kandidato. Alam niyo, napaka-importante ng trabaho, ng trabaho ng senador, no? Isipin niyo. I remember nung nasa A B S pa ako, naisip ko ng time noon that was for the twenty sixteen ba twenty nineteen elections. Gumawa ako ng isang simple explainer for the twenty nineteen senatorial elections. Sa election yun, naalala ko na. Ano ba yung trabaho ng senador? Kasi alam nyo, I get the impression na hindi maliwanag sa marami sa ating mga kababayan, sa marami sa ating mga botante, ano ba yung trabaho ng isang senador? Yung pinapasok natin. Diba? Kasi bakit tayo nakakadinig na ito, example, si Bong Revilla, aksyon sa tunay na buhay. Di ba pag aksyon, ibig sabihin nun, execute. Hindi ka naman presidente ng Pilipinas, anong aksyon yung pinagsasabi mo? Oh, aksyon through legislation. Di ba karamihan sa mga kandidato na papansin nyo, ang sinasabi nila, ako madaling malapitan, ako matutulungan ko kayo. Ganun sila mag-ano eh, ganun sila manligaw ng mga botante. Pero pag inisip nyo, trabaho ba ng senador, ng isang senador yon? O nakikinig ba talaga ang mga senador sa kanilang mga constituents? Ito example na lang. No? O, ito mga mga senador natin na ang constituents nila national, ha? Hindi regional or district, ha? Hindi local, national. Nakikinig ba sila doon sa sinasabi ng mga tao patungkol doon sa pagpapasimula na impeachment trial ni Sara Duterte? I don't think nakikinig sila. Sabi nga ni uh, Senate President Chiz, eh, nasan ba yung clamor? Tatlo pala yung sumusulat sa kanya. Hmm. Speaking of the job of a senator, karamihan siguro sa atin kinukonfuse eh. Siguro ang senador nagbibigay ng ayuda. Siguro ang senador tumutulong sa pagbibigay ng medical assistance, et cetera, et cetera. Hindi naman trabaho ng senador yun eh. Ang trabaho ng senador, alam nyo, gumawa ng batas. Kaya nga mambabatas eh. Number two, meron silang tinatawag na oversight function. Silipin kung ginagawa ng ibang ahensya ng gobyerno yung kanilang trabaho ng tama. Kaya nagkakaroon sila ng mga hearing at yung hearing na yon ginagawa nila in aid of legislation, not in aid of prosecution. Ibig sabihin, paano ba mapapabuti, mapapalakas yung existing na batas? O kung may kulang man, baka kailangan ng panibagong batas. Gagawin natin yan through public hearings.
Diba? Yung mga congressional investigations or Senate investigation. Tapos ito, tingnan nyo. Hmm. Diba meron tayong ano, merong nakaambang impeachment trial eh. Magkakaroon daw ng impeachment trial, definitely. Dahil mandato, diba, sabi ni Senator Chiz, so, talagang magkakaroon ng trial. Eh, syempre, dapat lang. Eh, utos siya ng, ano, eh, ng ating konstitusyon dahil impeached na si Vice President Sara Duterte. Oh, yung mga kasalukuyang senador ngayon, magiging judge yan sa isang impeachment trial. Doon sa paparating na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Yung mga mananalong senador sa darating na May twelve, twenty twenty-five elections, dahil ang expected magke-carry over impeachment trial sa susunod na kongreso, ibig sabihin, yung bagong batch ng mga senador na mananalo sa May twelve, twenty twenty-five, eh, uupo rin sila bilang impeachment judges. Hmm. Isipin nyo, bagay ba or may competence ba yung inyong mga napipisil na kandidato para umupo bilang isang impeachment judge? Okay. Senado rin, sila po yung nagra-ratify ng mga tratado. Ito po yung mga kasunduan na pinapasok ng Pilipinas sa iba pang mga bansa. Treaty. Trabaho po yan exclusively ng Senado, yung pag-aproba o ratifika niyan. Meron bang kakayahan dyan, yung ating mga senador na kagalang-galang? Sa totoo lang, marami naman tayong mga senador na competent. Kaso marami rin po mga bugok. Nakakahiya. Na tipong pag nasa ibang bansa ka, pakilala mo nga sa amin, can you introduce your senators to us? Ano sasabihin mo? Well, we have only twelve senators. Uh, we only have twenty-four senators representing a population of more than one hundred ten million Filipinos. But are they representative of the best and the brightest? Oh my God, I don't know. <laughs> Definitely not. Sasabihin ng iba, eh masyado yata mataas yung standards mo, no? Hindi naman necessarily the best and the brightest. Pwede na nga hindi the best and the brightest, eh, pero dapat naman bright kahit papano. Di ba? Yung tipong papasok ka sa isang trabaho, pinag-aralan mo naman. Hindi yung papasok ko pa lang, doon ko pa lang mag-aaral. Nakaka-insulto po kasi yun sa mga botante. Parang ganito yan eh. Na-try niyo na ba mag-apply ng trabaho sa isang kumpanya? Sasabihin sa'yo, ah, ano bang ano, ano bang plano mo kung kunin ka namin? Sasabihin mo, pang, <laughs> hihingan niyo ako ng plano, eh, hindi niyo pa nga ako tinatanggap. Oh. O kaya sabihin mo, sabihin mo rin sa boss mo na in-interview ka, what can you offer this company? Hindi niyo pa nga ako tinatanggap, sasabihin ko na what I can offer to this company. O, tanggapin niyo muna ako, tapos pag, ah, natanggap na ako sa kumpanya, sasabihin ko, oh, maganda yung tinanong niyo sa akin, ha? Ano ba sa tingin niyo yung pwede kong ma-, maibigay sa kumpanya na ito?
Diba? <laughs> Diba nakakagago yun? Tapos madidinig mo yun, yung ganong, ganong ano, yung ganong linya sa isang uh, tumatakbo sa pagkasenador. Hindi po biro yung posisyon ng senador, no? Inilatag ko sa inyo. Tapos yung mga senador, uupo pa yan doon sa napakamakapangyarihan na Commission on Appointments. Ito po yung mga bumubusisi sa mga appointees ng presidente, yung mga cabinet secretaries, yung C A na tinatawag. Represented dyan yung mga members ng House tsaka members ng Senado. They can turn down. Kunwari, nag-appoint, kunwari ito, si Jay Ruiz, di ba? In-appoint ni uh, President Marcos bilang uh, Communication Secretary. O, pwedeng harangin yan ng Committee, uh, Commission on Appointments. Diba? Nangyari yan kay Erwin Tulfo nung uh, siya yung D S W D Secretary. Ang daming tanong. Hmm. Diba? Makapangyarihan yan. O yung mga senador nyo ba? Yung mga napipisil ninyo. Kaya ako po pinupunto to, no? Kasi, <laughs> alam nyo, twenty twenty-five na eh. Hindi naman to first time na nakaranas tayo ng mga kandidato na hindi handa eh. Alam nyo, hindi naman natin in-expect na pag tumakbo ka sa, tumakbo ka sa pagkasenador, ready-ready ka na. Iilan lang naman talaga yung mga naging veterano. And even then, readiness doesn't mean that they are also candidates uh, with the highest level of integrity. Hindi yan necessarily. Diba? Maraming mga veterano dyan, nagbabalik, may karanasan sa Senado, pero hindi naman lahat sila mataas yung uh, levels ng integrity. Diba? Marami nga dyan enablers eh. Enablers yung naka-administrasyon, o iba dyan, hindi man nagpalit ng partido, eh, pero ang galing sumipsip. Alam niyo na, yung kung sino yung nasa kapangyarihan, doon kami. Ang galing mag-survive. Hmm. Doon naman sa mga bago, yung tumatakbo sa pagkasenador, ano ba naman mag-practice kayo? Kumonsulta kayo, magtanong kayo sa mga eksperto. Meron naman kayo resources, mag-hire kayo ng mga eksperto. Diba? O kunwari, wala ka masyado alam sa West Philippine Sea, sa South China Sea, International Relations, marami kang pwedeng itap na mga eksperto pagdating dyan. Wala ka masyadong, hindi mo naintindihan ekonomiya, hindi mo alam ibig sabihin ng inflation, marami ka naman pwedeng tanungin ng mga ekonomista para ituro sa'yo. Economics one oh one. Para naman pagharap mo sa mga ganyang panayam, hindi, hindi na si Willie Revillame yung sinasabi ko rito, no? I'm now speaking in general. Meron namang maisasagot. Kasi nakakabastos po sa mga botante yung tipong tatakbo ka sa isang posisyon, meron ka resources, pero yung pinaka-basic na dapat pinaghandaan mo, hindi mo ginawa. Nakakabastos po yun. And if these candidates truly love our countrymen, if they truly respect the Filipino voter, they would do their part as candidates. Hindi yung ganyang mga sagot na nakakagago. Babalik yung tanong sa'yo kung ano yung batas na isusulong mo. <clears throat> Okay na. Bumaba na yung level ng ano ko, ng uh, passion. Yan ah. Yan ang balak kong gawin dito for the rest of the campaign. Meron tayong mga pag-uusapan na individual campaigns, individual candidates for senator, para naman siguro ma- magabayan yung ating mga kababayan. Kasi isa po sa mga ginagamit nating plataforma para mas makilala niyo yung mga ilang tumatakbo sa pagkasenador at saka sa local positions, yung ating Vote Wise series. Hindi po yung endorsements, no? Kayo bahala, kilalanin niyo sila. Kung sa tingin niyo pwede i-consider, i-consider. Diba? Yung iba rin hindi ko iboboto. Siguro iba rin iboboto ko, pero the decision is up to you. Hindi natin trabaho mangampanya, mag-endorse o manira ng kandidato. Ang pinupunto po rin natin, po natin dito yung mga issues. Yung competence, incompetence, values. Sino ba rito yung matino? Sino dito yung hindi? Ngayon kayo na po yung mag-determine kung sino, sino sa kanila yung bumabagsak sa mga criteria na yon. At kayo na po yung pumili. Kasi meron naman tayong mga faculties to determine that eh, to know that. O, susunod, pag-uusapan natin how to detect pro-China candidates. Yung mga tinatawag na Manchurian candidates in the twenty twenty-five senatorial election. Parang hindi naman yata mahirap malaman, no? Kasi yung bayong mukhang hindi nila suot eh. Dati kasi yung makapili nakabayong eh. Ngayon hindi na eh. Open eh. Malalakas pa kumuda. Kakapal, no? Anyway, bago po tayo magtapos, uh, shout out from Mandaluyong kay Cesar Maminta. Naku, maraming salamat po, sir. Uh, darating tayo sa ibang mga kandidato, hihimayin natin. Relax lang kayo. Oo. Ah, tinatanong niyo si Phil- kay Phillip Salvador. Sige, pwede natin pag-usapan sa susunod. Sabi niyo, yung iba, invite natin na maging guest. Eh, marami tayong ini-invite pero hindi lahat nagpapaunlak. Ayan. Yung vote-wise natin, hindi bayad dyan. Ibig sabihin, yung mga tanong, they cannot, they had, they have no control about, they, they have, they have no control of the questions whatsoever. They cannot even preview the interview. Ayan. So siguro, you accept the invitation at your own risk. Ganon. Okay? Sige po, yun na po muna. Ah, nga pala, binabati natin yung ating kaibigan, matalik na kaibigan na si Eileen Perez ng G M A seven. Ayan. Happy, happy birthday sa'yo. Belated happy birthday. And nakita ko on social media, no? Birthday din pala ni Senator Risa Hontiveros. Uh, happy birthday. Um, kay Senator Risa Hontiveros. Sino pa ba babatiin natin?
Ayan. Sige. Kita-kita po tayo bukas ha. Tomorrow, magi-guest na tayo. Gusto ko lang talaga magsalita ngayon eh. Because there are two, these are two important issues I wanted to talk about directly with you. Ayan. Kasi pag may guest tayo, syempre, sila yung pinagsasalita natin because that's how interview should be. Uh, pero ito, pagpasensyahan nyo na lang, nyo na, na nag-monologue ako. Okay? Then po sa mga <laughs> nanood ng first part natin, yung first part walang audio, pero after a few minutes na ayos naman natin. Balikan nyo na lang po. Okay? Maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra. Kita-kita po tayo bukas for another live episode of our Facts First podcast. Magandang gabi po.